Bulang-bula.
Hello, linis tayo. Yan na, bulang-bula. Liligo na si Primo. Kailangan sabunan para mawala yung tubig ng bagyo. Delikado raw pagka hindi nahugasan ng may sabon. Kaya hugasan natin ng may sabon. Kasi baka kalawangin. O, diba? Hugas-hugas. Tapos atin pa itong tutuyuin, pakikintabin. O, yung gustong magpakarwas diyan. Eh, tanong kayo dito. Okay. Bulingin na natin ang tubig. Banglaw, banglaw.
Nang magtuyo pa niyan. Nang magtuyo pa niyan.
Dali naman magtuyo. Kasi may panto yung basahan.
Bagay, oo.
Yung kanebo.
Oo.
Nagwawala.
Nagwawala na.
Ang gusto niya makalpas siya at makatakbo.
Wala.
Binabatok ni Lucas.
Wala, mali ang sulok. Mali, dapat dito sa kabila.
Ha? Ang luto. Ang ilalim niya, puro gabok.
Sabunin ko na.
Pag umuwi ang may kanyan yan, wala nang tigil na naman yan dyan.
Gala kung saan saan.
Kung saan saan niya naroroon. Kung saan saan.
May kotse na siya, kulang na nga lang ay garahe.
Eh pagka
May garahe na, kung bahay niya ang wala pa.
siya hindi umuwi, eh, wala na rin tigil yan. Araw-araw lakwat sa yan.
<laughs>
Malayo na ang mararating niya. Nabala kayang punta ng Tagkawayan eh.
Uli.
Pag dumating ng daw mga barkada ang kasama. Ang habol ni ilog. Ay maganda na ngayon ang ilog doon.
Oo. Ay, oo.
Nakabaha na.
Nakabaha na eh. Maganda na. Wala nang lumot.
Wow.
Lagi pa si Primo eh, lagi ligo. Ang suado na nakakadala ng ligo. Kaangot-angot na. Meron dalawang asong obligasyon na nililigo hindi pa masikasong liguan lagi eh.
Kunat-kunat na!
Ba't ang tagal bago maubos na yung panlinis na yun?
Ay, matipid naman ay mabula.
Kaunting ano lang naman yung patak eh. Mabula na. Wala na pala natira sa bahay ni Baby Jack yung tindahan.
Yan na.
Wala na naman tindahan niya. Tagal na.
Inalis na.
Na-reforma. Naghiyahin sila ng lupa ngayon at saka nag-security.
Security?
Guardian.
Ah.
Kung misay doon, sa Tagwa, misay dini, sa Bantay Sariaya.
Si babae.
Dalawa.
Ah, kaya pala magkasama lagi.
Lagi na magkasama. Tawag ko yung magkasama sa bundok.
<laughs>
Pagka umaga, bitbit yung ano, yung mga bangko ng tricycle. Bitbit ang mga bag. Saklay ang bag.
Mahigit pareho silang may hanap buhay.
Hindi naman mag-iwanan eh. Lagi magka-holding hand, kala namin laging bagong kasal.
Oh, dahan-dahan.
O, ano ka? Hindi ka.
Makakamano ka diyan, ay hulong ka.
Ah, paano ka?
<laughs> Bumagsak.
Ala, tunay na. Ano ka?
Ba't yan ang suot mo? Kala ko'y puti.
Hindi.
Ala, ay hindi pa nga po.
Eh, paano pagka sumayaw ka mamaya, kanino sayang gagamitin mo?
Kay Ate LA.
Kanino?
Kay Ate LA.
Kay Princess?
Hindi po, hindi. Maluwag po sa akin yung kay Princess.
Eh, paano yung mataba yun sa iyo?
Wow. Paperam.
Ano? Ano mo?